Yes, hi everyone. This is Runner Rocky and great to feature for the first time Kenneth. So si Kenneth nag-start ng pageant and now napunta siya sa T V five with Miles Ocampo for Padyak Princess.
Mm.
Ayun Kenneth, can you share us kung paano ka ba nag-start dito from pageant to jump to ano to acting?
Mm. So, ayan. Hi guys. So, nag-start ako sa Gintong Lifestyle the year twenty twenty-two.
Mm.
I joined, yeah, during patapos na yung pandemic.
During pandemic, di ba? Patapos yung pandemic.
So, I joined the a pageant called Mister International Philippines twenty twenty-three.
Mm.
So, batch twenty twenty-three ako. Uh, nanalo ako doon ng title, which is Mister National Universe, which I represented the country last year sa Thailand.
Mm.
Tapos, uh, within yung preparations ko sa international pageant ko, nagkaroon ako ng opportunity to audition uh, sa bagong agency ng T V five, which is Media Quest uh, Agency, M Q A A for short.
Mm.
Tapos, ayun, nakuha ko. Nagkaroon ako ng mga different projects. Uh, pinakaunang projects ko sa kanila is sa guesting in Barangay Cinco Panalo. Tapos, nagkaroon din ako ng T V guesting with Quizmosa, with Ogie Diaz.
Ah, ah.
And ang pinaka-big ko so far sa uh, career ko na nagsisimula pa lang is nagkaroon ako ng uh, character sa isang teleserye with Miles Ocampo, Joao, and uh, Jameson Blake. And also shoutout din kay Ate Jillian and kay Miggy, Tolent- Miggy Tolentino, which is I played the role of Axel.
Jason. Ah, Jillian Vicencio.
You can search it on YouTube as well, which is ako yung uh, ka-love triangle nilang dalawa.
Mm.
So yun yung first, very first project ko as an artist talaga. So hopefully, uh, next this within this year or within the my length of uh, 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 contract sa artist ko sa T V five, I hope na marami akong projects. So ayun, uh, keep grinding lang, keep uh, enjoying the process kasi yun nga, uh, the opportunity will come, and if nag, uh, dumating na siya, I'll take advantage of it. So please do support me, guys.
Dun sa character mo sa Padyak Princess, bida ba or kontrabida yung character mo? Ah, kontrabida.
Kontrabida siya. Yun yung first ever acting experience ko na kontrabida ako.
Oo.
Without, wala pa po akong ano nun, wala pa po akong uh, workshop or everything.
Mm.
Talagang passion ko lang talaga umarte.
Mm.
So, binigyan ako ng audition ni Direk, kay Direk Easy, shoutout sa'yo Direk Easy.
Mm.
Na binigyan niya ako ng opportunity like to grow to that character for at least a couple of weeks. Kasi pagdating ko doon, talagang rookie talaga ako, wala akong alam.
Mm. Yeah.
So, within yung mga training, ano na, nagpapaturo pa ako kala Ate Jillian. Tapos nung tumatagal na, the more I can grasp the character na, na pwede ko na siya makita in the authentic way na pwede kong mai-represent yung character. So, thankfully talaga.
Si sinong idol mo sa mga pagiging kontrabida? Oo, sinong ano mo, inspirasyon mo sa pagiging kontrabida?
Pinaka-kontrabida ko, sino ba yung kontrabida na lalaki? Ano yun eh, ewan ko kung ano, yung napanood niyo, may trending siya dati, yung kay Coco Martin, kay Gerald Anderson, tapos kay ano, yung tatlo sila, oo, yung tatlo sila, tapos hinuhuli nila si, ano, si Coco Martin.
Kilala. Ah, teka. Jake Cuenca, oo. Mm.
Yun yung, uh, siya, yung hinaha, hinahanap nila.
Tayong Dalawa ba yun? Yun yun? Oo, sila Kim Chiu, di ba?
Oo, hinahanap sila.
Mm.
Tapos yun yung Unang-una ko napanood na naghahanap ako ng kontrabida. Kasi most of the time kasi, ang pinapanood ko talaga mga bida and mga ano.
Oo.
So, yung nag-aaral ako sa character, yun yung una ko nakitang ano, inspiration na parang, ano to, ah, maangas to, mayabang, confident. Eh, ang character ko kasi sa Padjak, ano siya, galing siyang ibang bansa, parang minamaliit niya lahat dun sa barangay Singkosin.
Mm. Pakontrabida. Mm. Oo.
Tapos ano siya, tawag dito, mayaman ako dito, mas mayaman ako sa lahat, kaya kong bilhin to.
Mm.
So, kailangan ko i-grasp yung character na maangas. So, doon ako nagkaroon ng parang, kailangan ko, saan ko pwedeng hanapin yung pagkamaangas, pagkamayabang. So, yun yung nakita ko kay, kay ano, no, kay Coco Martin.
Kay Coco Martin.
Yun yung nakita ko.
Tapos eto, nakikita ko rin sa'yo, sakto nagtambal kayo ni Miles. Parang ikaw yung young John Estrada.
Mm.
And knowing that si Miles, di ba, gumanap din siya as Young Cherry Pie sa Batang Quiapo.
Ay. Oo, mm.
So sila, di ba, si John saka si, ano, kilala sila as Rigor si Marites.
Oo. Mm.
And good thing na nagtambal kayo ni, ano, ni Miles, di ba?
Oo. Si Miles, oo.
Parang John Estrada and Cherry Pie sa Batang Quiapo.
Mm. Ayan. Ayun nga, parang naturuan din ako.
Di ba? Parang younger version ka niya eh.
Mm. Kaya hopefully talaga, yung ang hinahanap ko lang dito is yung untapped potential.
Mm.
Siyempre, I'm still new to the industry.
Oo.
So, inaaral ko talaga lahat ng pwedeng aralin kasi nga, siyempre, if it's your passion naman talaga, gagawin mo lahat para maging successful ka sa field mo. So, yun yung gusto kong gawin. And hopefully, mas makatrabaho ko pa sila and hopefully makatrabaho ko pa lahat ng mga big, big time artists dito sa Pilipinas.
Mm. How about kay Coco? Do you, ano ba, chance na makita kayo or do you dream ba na mapabilang din sa Batang Quiapo?
Oo naman.
Ang dami niyang kasing binibigyan ng opportunity.
Oo naman. Mm, oo naman. Parang ano na yun, one step, uh, one step forward talaga na ma ang goal na makilala dito as one of the biggest artists or one of the best artists here in the Philippines.
Mm.
So, uh, wala pa ako sa kalingkinan na yon. So, hopefully talaga with more training, more exposure, uh, more experiences din, ma-achieve ko din yun. Kasi marami akong tinitingala dito na actors and actresses. Mostly Coco Martin, si Elijah. Kaya shoutout kay Kuya Elijah Canlas.
Yan si Elijah, di ba?
Ay, ayan, uh, yun talaga yung inaabot ko talaga ng peak na pagdating sa punto na pag sinabi yung pangalan, parang maisa sa mga bigating actors sa Pilipinas.
Ayun.
So, malaki pa, malayo na pero tatahakin pa.
And last siguro, sino sa mga actors ang gusto mong makatambal in the future?
Number one, Elijah. Kuya Elijah, Kuya Elijah.
Ah, si Elijah.
Ano yun, dalaw, nakakasama ko na siya pero nung nag, nagba-background extra pa ako sa senior high school, yung teleserye nila nila Alea.
Mm. Ah, ando ka rin pala Senior High.
Oo, nag, ano po ako doon, mm, nag-background talent po ako doon.
Pinapanood ko yun, Senior High tsaka High Street. Anong character mo doon?
Wala, walang character. Ano lang siya, background lang talaga.
Ah.
Like, extra, gano'n. Nag, oh, yes.
Ah, para siya sa mga student, di ba?
So, doon ko nakita, nakilala siya. Nakilala ko siya, nakausap ko siya.
Mm.
Tapos, full circle, yung partner niya, si Miles, nakasama ko sa Padjak.
Oo, si Miles.
So, naalala pa din niya ako from that time na nag-ano ko sa kanya. So, sabi ko, sabi niya sa akin ng time na nagkaroon kasi kami get together for the final scene ng ah, ng tip ng ano ng Padjak Princess, nagkaroon ng get together.
Mm.
Sabi niya, malay mo, hopefully soon, 'di ba, makatrabaho ko siya. So manifest natin na makatrabaho ko siya kasi isa siya sa mga iniidolo ko sa industriya.
Ah, and talking about Elijah din, napaka-versatile na idol ni Elijah. If ever nabigyan kayo ng like B L, di ba nagsumikat siya before sa ano sa Game Boy?
Mm. Mm.
So, will you willing to do a B L din ba with Elijah if ever?
Oo naman, walang problema. Inaaral naman din yan. Kasi ang ano naman yan, if you are an actor, you must be flexible as well, di ba?
Mm.
So as long as alam mo yung character, ah, ano ka, may experience ka as yourself, and flexible ka talaga sa role na pwede mong ano, sky's the limit talaga. So hopefully, soon enough in the future, kung ano man role na maibigay sa akin kasama siya, I'll happily accept it. Mm.
Ayun. Thank you, Kenneth, and great to uh, feature you in my video.
Mm. Ayun, thank you so much.
And I hope to with your project.
And shoutout po sa inyo. Thank you so much. Bye-bye.
Thank you.